Kasalukuyan nang tumatawid ang Bagyong Aghon sa Sibuyan Sea o sa gitna ng Bicol at mga isla ng Masbate at Panay. Alamin natin ang update mula kay Bien Manalo. Live. Bien.
Dominic, ilang lugar na lamang sa Luzon umiiral ang signal number 1 habang mabilis na kumilos pa Sibuyan Sea ang Bagyong Aghon. Sa latest bulletin ng PAGASA, namataan sa dagat ng Sibuyan Island ang sentro ng bagyo. Humina ang lakas ng hangin nito sa 45 kilometers per hour at bugsong 70 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Itinaas na sa signal number 1 ang Metro Manila. Gayon din ang Aurora, silangang bahagi ng Nueva Ecija at Bulacan. Maging sa ilang bahagi ng Calabarzon, kabilang ang Laguna, Rizal, Batangas at Quezon. Nasa signal number 1 din ang Marinduque, Oriental Mindoro, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte at Masbate, kasama ang Ticao at Burias Island. Ayon sa PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyo sa Batangas o Quezon. Posible rin na lumakas pa ito sa tropical storm category sa susunod na araw. Inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules si Bagyong Aghon. Dominic, pinag-iingat naman ang publiko, lalo't higit yung mga residente na nakatira sa mga apektadong lugar mula sa pagbaha at sa pagguho ng lupa. Patuloy lamang na umantabay sa website o sa mga social media platform ng PAGASA, maging dito sa PTV para maging updated sa lagay ng panahon, kaugnay pa rin sa Bagyong Aghon. At ayan muna ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.